Place na yan. Woo, ang view, ang ganda. Maganda ang view dyan, no? Katatapos ko lang nagtrabaho, galing ng trabaho. Katatapos ko lang. Hmm. Nag-stop ako ng isang lugar at saka nag-video kasi ang ganda ng mga view. At saka yung kulay nila sa mga ano, sa mga trees. Ang ganda. Kaninang umaga-aga akong umalis. Saka yun, umuulan. Grabe. Ang lamig. Grabe. Saka ngayon, pagkatapos ko na ng work, bigla lang kasi ano, araw lumalabas. Yun, ang ganda nakita. Ang ganda sa bundok. Ang mga gandang place. So, nag-stop ako dalawang beses. Kasi gusto kong i-share sa inyo.
Sure pa dan tunnel dara.
Tingnan nyo yung ano, yung aura ko, naka ano pa, naka winter jacket. Ay na, malamig at saka nag ano, mahangin. Diyan, oh, yung sasakyan ko naka waiting lang. Tingnan nyo, ang ganda. Diba? Maganda kaya. Ay, ang daming mga Pinoy dito eh, na gano, nagbabakasyon.
Malakas ang hangin kasi
Daming Pinoy. Nag-ano sila, nagba-vlog lang. Siguro may mga kilala sila na sa, nasa Norway at nakatira lang sila doon.
ganda ng ganda.
Tumitira lang sila at saka nag-ano, biyahe. Yung kumukuha lang ng mga ano ba, mga video. Mm. Pero hindi ko nakakita yung winter, ay, ewan ko yung winter time. Pero summer meron akong nakita maraming nagba-vlog galing Pinas. Tingnan mo, ang ganda, di ba? Yung tunnel na yan, pauwi, yan dyan ako, ano, pasok, pauwi sa amin. Mm-hmm. Tingnan mo, ang ganda ng view. Tingnan mo yung mga kulay sa bundok.
Tingnan mo yung mga bundok ko, yung mga mga color sa ano nila, mga trees, ang ganda.
Tingnan mo. Mm, ang ganda kaya. Yung view. Takot lang akong ano, magpunta sa kabila kasi takot ako sa ano ba, sa traffic.
Huh? Hi ko panahon.
Baka merong biglaang mga malalaking sasakyan.
Maganda ngayon, may sunshine. Di masyadong malamig. Kaninang umaga pag alis ko sa bahay, ang lamig-lamig.
Tingnan mo ang mga mga, mga high mountain.
Grabe. Kaya kang naka-winter ano ko, naka-winter attire.
Mm-hmm.
Oh, tingnan mo.
Ganda. Tingnan mo yan, oh.
Oh. Yung tunnel na yan, papunta yun sa workplace ko.
Diba?
Ikaw na, ikaw na lang magsawa sa ano,
Mm, mahab, maano yung bundok na yan.
sa mga view.
Okay, uuwi na ako.
Ay nako.
Tingnan mo. Ito, nakarating na ako sa bahay.
Malapit na kami, mga two days, three days ago.
Galing sa work.
Meron na kaming may ano na, may snow na sa bundok.
Katata- katatapos ko lang. Ang ganda kaya sa labas.
Doon lang sa tuktok lang.
Ang daming magagandang view.
Mm-mm. At saka hindi na, malamig na.
Grabe oh.
Hindi na matagal, mag-winter na kami.
Ang kulay. Tingnan mo.
No, tingnan mo yung ano ko, attire ko. Naka-winter jacket.
Nice oh.
Mayroong sunshine, lumalabas si araw, pero hindi naman yun mainit. Yun lang, tingnan mo. Maganda, parang mainit tingnan sa labas, pero ang lamig kaya. Tingnan mo yung bundok ko, naka-fog.
Oh. Grabe oh.
Foggy. Diyan, yan na tunnel na yan, papunta sa work ko yan. Diyan ako papasok papunta sa work.
Grabe naman.
Hmm. Dito balot ka, lagi balot. Kasi pag mag-short ka dyan, mag, magpapalda, ay iwan ko na lang. Mapoprosin yung puwet mo. <laughs> Mapoprosin ang puwet mo. Ay, ay, ay. Mm. Oh, na, na dumating na ako sa bahay. Diyan, kumukuha din ako ng kaunting video dyan. Tingnan mo. Mm. Pero, yan, nag-excited ako sa winter na ngayon. Kasi baka ang daming snow.